Hi guys. Tatalo kami dalawa ni Aayush. Kasi Saturday ng gabi nga pala ngayon. Kakarating ko lang kanina. Dumating ko lang mga siguro alas 4, alas 5 na ba? As in, na. Tingnan nyo, tingnan nyo ang ginagawa niya. Lantawa, naglapaw na ng mga gatas din ha. Nagbasa na taron. Nagagalit ako, guys. Kasi kung kailan na matutulog na, sabi ko na matutulog na, ayan, papatimpla siya ng gatas. Kanina wala. Ano yun? Alam mo yun, nasa point ka na na gusto mo nang magpahinga. Kanina na marami pa kayong time, nagkukwentuhan pa, naglalaro pa. Hindi siya nag-ano ng gatas. Kailan na matutulog na gatas? Kuhang-kuha niya talaga yung inis ko. Hindi pa yan marunong magtagalog eh. Ayaw niya yung magtagalog, guys. Alam mo yung ano, yaw-yaw na talaga <laughs> ako. Na-stress ako. Alam mo bagang pagod na ako, matutulog na ako. Gatas.
Gatas.
Unsay buhaton na na? Sige. Tingnan nyo lang, malaki na yan, pero baby pa yan. How old are you? That's why. Yung baby pa ka diay kay 0 years old pa ka. So baby pa diay ka.
Mm.
Wow.
Ha?
Kaunon kog shawarma.
Ah, busog na gani ka.
Kaon ko shawarma. Kato shawarma gipak ba?
Paborito niya, guys, puntahan 7-Eleven. Pero hindi kami napunta 7-Eleven, walang budget sa 7-Eleven. Dito kami.
Ma, kato na shawarma.
Dili ra mga ora tagluto sa balay.
Eh, magpakragot ko pa ingon palay.
Dili pwede kay ikaw ra man usa mo kaon ana.
Ah, magsalo lang di mi tanan.
Dili maglalis mo kay kulang ra na gamay ra.
Nagdili Kato di na roti lang.
Ana na puhon. Shawarma gusto niya din. Aray.
Shawarma.
Okay na to na.
Hindi.
Okay na dito. Pagdali.
Oh.
Asa? Salamat. Nakakita na mo bugay dayon og dulaan. Uy, Yush, wata ka palo kisa na ng suyop ana, Yush. Ilabay na.
Kanina, din
Unsa may pangbaboy ni?
Manok na ako na. Namatay na pag-usa.
Agay. Pangmanok di ay ni. Kanipod pangmanok din to, guys.
Ka, ka, taini mo pula.
Asa ka kato, nana?
Bio Olores.
Kisay gatudlo nimo ang.
Leo Olores Busingalaw.
Mayo dito kantaha.
Oh. Ala ka, pantay ko.
Hindi ko ana ha. Si Kuya Leo nimo bisag unsa ra gitudlo. Smile pa. Kanang pinakanindo, kanang pinakagwapo nimo nga smile. Kanang pinakagwapo nimo nga smile.
Papabunutan ko talang ipin bukas, guys.
Ma, maibot ko kuan, ma.
Oh, Tango.
Tanguron.
Oh, kay hapit na na makuan ang yan.
Ma, paibot og tanguron.
Kinsa may moibot?
Si doktor dito.
Walay doktor ron kay Domingo.
Kay
Sunday man ron nanimba si doktor. Nanimba ang dentist.
Ba, kinaligaw. Ba? Ma, panimba. Abot sila to. Ma, panimba.
Say dala nimo, Yosh?
Isda og sinilas.
Isda og sinilas kaluoy. May balada pa isda. Sige na, lakat na.
Oh. Sunod lang ko na ko, ma.
Oo. <laughs> Hiningal ako, guys. Mag-video kasi. <laughs> Meron din ako gatas ng pamangkin ko. Ah. Yung isang plastic, mga kapote namin yan. Kapote. <laughs> Sige na, Yosh. Oh. Ito na kay nanay ng gat kuan. <laughs> Isda. Pinadala kasi yan ng tita ko yung isda. Ayan ang view. <laughs> Ayan ang decoration ng aming pamamahay. <laughs> Oh. Nganong diha manggog ka ni Age? Pwede naman diri spikas. Kabalong danlog dito jud siya mutuyo.
Hindi pa ako galit yan, guys, ha. <laughs> Hindi pa ako galit. Nan. Asa ka ugma?
Binay.
Paibot og tango.
Binay paibot og tango. Ipon ato inda libag ko. Libag na ko.
Oh, na istorya si Sijan, oh.
Hala!
<laughs> Unsa istorya? Unsa man juy dagan sa istorya? Oh, mao na. Amo to ra jud ko anak kay ikaw may nag-ingon. Mo jud nay dagan sa istorya. Ayan guys, dahil bukas aalis na rin ako ng maaga. So wala na akong chance na maglaba-laba pa. Kaya yung mga sinuot namin ng araw na yun, naglaba na ako para bukas dire-diretso na ang buhay. Mali, hindi ko papasukin si Ayush. Pupunta lang ako sa eskwelahan para, ano, kasi monitorial eh. Everyday kami mga mama, salit-salitan kaming mag ipaglinis at ipag-igib ng tubig yung mga bata. So, punta lang ako doon. Tapos sa hapon yata may meeting. I'm not sure kung makakapunta ako sa hapon kasi alauna pa yung meeting. Eh, papabunutan ko si Ayush ng ngipin niya, 'di ba? Kasi yan si Papa, busy-busy, kakapatay ng mga lamok. Oh, tapos yung mga bata, enjoy na enjoy sa panunood ng TV dahil nakakain na. Maya-maya matutulog na. So, good night na, guys. Salamat. Thank you for watching.